Guni-guni TV.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Janet. Ang ikikwento ko sa inyo ay ang aking naging karanasan nang ako'y bata pa. Taong 1992 po ito nangyari. 22 taon po ako noon nung mga panahon na yon. Mahilig po akong uminom noon ng mga soft drinks. Hindi yata kumpleto ang araw ko pag hindi nakakainom ng mga soft drinks. Lalo pa nung nagpa-premyo ang isa sa kilalang soft drinks company. Pag bumili ka ng inumin na yon, ang takip niyang tansan ay mayroong 3 digits number. Malalaman mo pag panalo ka sa isang istasyon sa TV. Sa gabi ito pinapalabas. Malalaki ang papremyo dito, ay 100, 300, 500, 1,000 at ang pinakamalaki ay 1,000,000 piso. Kaya lalo akong lumakas na uminom ng soft drinks na to. Iniipon ko ang mga tansan, nagbabaka sakali ako na baka manalo. Halos lahat ng mga kapitbahay rin namin ay nag-iipon rin ng mga tansan. Ang kapitbahay namin na si Aling Marites ay ubod ng chismosa. Lahat halos ng nakikita niya ay pinapansin niya. Mahilig itong gumawa ng mga kwento na hindi naman totoo. Marami rin itong mga kaibigan dito sa amin na mga chismosa. May mga lalaki rin siyang kaibigan na mga chismoso rin. Hindi pa tumitilaok ang manok ay nasa kalye na para magchismisan sila. Nagigising ang mga kapitbahay sa ingay nila at tawanan. Pag may pumuna ng kanilang ingay ay galit pa sila, lalo na si Aling Marites na nakikipag-away pa. Ang chismosa na to ay marami ng pamilya ang sinira niya. Pag magkakasama ang mga magkakaibigan na to, ang akala mo ay sweet sila sa isa't isa. Pero pag nakatalikod ang isa ay pinagchichismisan nila. At ang pinakamalala pa sa lahat ay ayaw nilang may umasenso na kapitbahay nila. Naiinggit ang mga ito, kaya gagawan sila ng kwento na hindi totoo na ikakasira at ikababagsak ng taong kinaiinggitan nila.
Si Aling Marites ay may maliit na tindahan dito sa aming lugar. Kaya dito tumatambay ang mga katulad niyang chismosa at chismoso. Isang araw, napadaan ako sa tindahan ni Aling Marites. May mga taong nag-uumpukan at may kanya-kanya silang hawak na tansan. May nagbalita kasi kay Aling Marites na nagtatrabaho sa paggawaan ng soft drinks na yon na ang hawak na numero nito ay tatama raw. Si Aling Marites at ang mga kaibigan niya ay tuwang-tuwa dahil panalo na raw ang number na hawak nito. Kaya tinignan ko ang aking mga dalang tansan at tinanong ko kay Aling Marites kung anong number yung tatamaan daw niya. Kinuha niya ang aking dalang tansan at tinignan niya ito isa-isa. Maya-maya lang, ang mga tansan ko na hawak niya ay ibinalik niya sa akin. Aalis na sana ako nang tawagin ako ng isang kaibigan niyang lalaki na si Mang Totoy. Pinapalabas niya sa akin ang tansan ni Aling Marites. Nawawala raw ang tansan ni Aling Marites. Nagulat ako sa sinabi ni Mang Totoy. Nakita ko si Aling Marites na papalapit sa akin. Ilabas ko raw ang tansan niya. Habang sinasabi niya ito ay napapatalon pa siya sa sobrang galit sa akin. Sinabi ko sa kanila na wala akong tansan na kinuha. Hanggang sa dumami na ang maraming tao. Ang kaibigan niyang si Eloy at Aling Eli ay tumitistigo rin na nasa akin ang tansan ni Aling Marites. Kahit na anong paliwanag ko ay ayaw nilang maniwala na wala sa akin ang tansan. Nung kinuha niya ang mga tansan ko para tignan ay wala itong hawak na tansan. Si Mang Totoy ay kinapkapan pa niya ako. Wala siyang nakita kundi ang mga tansan ko lang na dala. Nung araw na yon ay hinding-hindi ko makakalimutan para akong lulubog sa kahihiyan. Pinagbintangan nila ako sa salang hindi ko naman ginawa. May isang matanda na babae na nilapitan ako. Hindi raw siya naniniwala na kinuha ko ang tansan ni Aling Marites. Sa sinabing yun ng matanda ay nagalit si Mang Totoy at ang mga kaibigan nito sa matanda. Sinabi ng matanda sa kanila na mga ganid sila. Naniwala agad sila sa katulad nilang chismosa na lalabas ang numero na sinabi ng isa nilang kaibigan.
Itinulak nila ang matandang babae at natumba ito. Tumayo ang matanda at nagdasal ito ng isang orasyon. Maya-maya lang ay tumalikod ito at naglakad palayo. Umuwi ako na umiiyak para magsumbong sa aking magulang. Sinabi ni nanay na malinis ang aking konsensya. Wala akong ginagawang masama, kaya bahala na ang Diyos sa kanila. Hanggang isang araw, nabalitaan na lang namin na si Mang Totoy ay nagkasakit at namatay ito. At si Aling Eloy ay nagkamalas-malas ang buhay. Ganon din si Aling Eli. Si Aling Marites naman ay parang laging wala sa kanyang sarili. Nagsasalitang mag-isa kahit walang kausap. Ang tindahan niyang tambayan ng mga katulad niyang chismosa ay nalugi. Hanggang ngayon, may edad na ako, pero ang sinasabi nilang tansan na mananalo raw ay hindi pa rin lumalabas. Sa tuwing nakikita ko si Aling Marites ay laging pumapasok sa isip ko ang ginawa niya sa akin. Mahirap pala ang mapagbintangan kahit na hindi mo ginawa ang bagay na yon, lalo na't pinipilit nila na ginawa ko ang bagay na yon. Sa ngayon, ang mga nagbintang sa akin ay mga kinarma na. Hindi talaga natutulog ang Diyos. Ang nangyaring karanasan sa akin ay hinding-hindi ko malilimutan. Parang isa itong bangungot na laging bumabalik sa isip ko. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.